Screwdriver tsaka long nose ang ating gamit ngayon. Meron akong turnover, isang unit na kahapon lang binigay yung susi. Marami akong gagawin doon. Magtatanggal ako ng mga kung ano-ano doon. Tapos yung appliances ay ibababa daw, sabi ni Mami Bossing. Papalitan ba yung appliances doon, May? Kaya busy tayo ngayon mga bossing. Samahan niyo ako mamaya dyan sa taas. Welcome sa empty unit. Ito ang gagawin natin dito mga bossing. Gaya nito, tatanggalin natin yan. Tapos yung curtain rod, tatanggalin. Marami tayo tatanggalin. Curtain rod dito. Dalawang kwarto kasi ito eh. So maraming curtain rod dyan. Itong AC na ito, tatanggalin natin, papalitan natin yan. Yan guys. Tapos itong fridge, maganda pa ito. Makinis pa yan kasi bago yan eh. Naalala ko pinalitan ko to eh. Kaya maganda pa. Ito namang stove na ito, papalitan din to kasi ano ba siya, lumang style siya. Pero gumagana pa yan ng ayos. Kaya lang i-update natin kasi i-update itong kusina eh. Ito, yung kitchen cabinet na to, tatanggalin to, papalitan din. Buo yan, pati dito, dalawa yan eh. Itong sa ilalim, itong countertop, lahat yan, pati ito, papalitan. Ito na nga, naka-ready na yung aking dolly. Punta naman tayo dito mga bossing sa dalawang bedroom. Buhay natin ilaw. Mahina ilaw dito. Ito ang washroom guys. Yan ang washroom. Yan. Ito, yung medicine cabinet na to ay papalitan din yan kasi tingnan nyo guys, may mga tama na oh. Yung salamin. Pero maganda pa yung loob niya, no? Ang problema lang yung salamin ay may tama na yung mga salamin niya. Ito, papalitan din to. Yan, papalitan yan. Ito, assist na yan, hindi na yan papalitan. Tatanggalin ko lang to kasi hindi ito dapat dito eh.
Binili nila to. Tatanggalin ko to, papalitan ko. Ito, tatapon na yan. Then ito, mali yung pagkakabit. Siguro sila na lang nagkabit na. Ito dapat, nandito yan sa side na to. Yan. Yan, mga kurtina. Tatanggalin natin yan. Garbage na rin yan. So, merong magpipinta dito. Merong gagawa ng sahig. Isasanding yan. Tapos, babarnisan para maging fresh. So, yun. Pero hindi tayo maglilinis ngayon. Tsaka na lang tayo maglilinis. Ito naman, ito yung maliit na storage room. Ayan guys. Ito, naka-ready na rin yung ating ano. Ayun yung seat cover nila ng toilet natin eh. Maganda siya. Pero wala na yung screw. Nawala na yung screw. Palitan lang natin ang bago. Ito garbage na rin ito. Garbage to guys. Garbage. Garbage. Screwdriver tsaka long nose ang ating gamit ngayon. Try natin yung AC. Buksan ko kasi mainit. Yan, lamig na.
And I asked now again. Last it's not working. The other lady has to be forward, and I think it's really okay. Interested is right forward.
Ito yung tinatanggal natin guys, oh. Insert ng screw. Oh. Ito. Yan. Para pagka pinintahan, malinis yung pagpa-plaster nila. Dami nito, oh. Dapat sila nagtanggal nito eh. Wala na tayong magagawa kasi wala na yung tenant. Nakapirma na si Bobby Bossing sa release paper eh. Ito guys, tapon na rin natin to. Yung stopper, tinatabi ko to kasi minsan may nangangailangan. Kaysa bibili pa ako ng bago, nililinis ko naman ng maigi. Maganda pa. Pero ito, hindi na. Yung sink tsaka yung faucet, hindi na. Tapon na yan.
Itong paper towel holder, iuwi ko sa amin kasi wala kaming paper towel holder. Ganito lang mga bossing, minsan pagka wala kami at meron dito sa mga ganitong empty unit na turnover, kinukuha ko, nilalagay ko sa amin. Kaysa bibili ka pa, di ba? Star. Star, star guys, star. Oh, yeah. <laughs> Pwede pa siya, ma. Hindi lang siya ganun kamatingin mamahalin, mumurahin lang siya, pero who cares? Lagayan lang naman ng paper towel. No? Dalawang screw. Okay. Tapos ko na yung mga screw sa wall. Tanggalin ko naman yung kurtina, dalawa.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you stay by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I never felt this way.
Karga na natin tong garbage.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
Naangat siyang gano'n, no? Tatanggalin ko to, pero ikikip ko kasi magkapareha sila. Hindi ko na ito tatanggalin. Ito na lang. Kasi ililipat natin yan dito. Allen key, mga kailangan ko dito, Allen key. Whew. So I think kailangan ko rin tanggalin to.
Dances, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said.
Ito, tatanggalin ko. Last na to. Yeah.
So guys, tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito. Ready to plaster and paint na ito. Ito lang itatapon mga bossing kasi puno na yung garbage sa labas eh.
Joseph, do me a favor, open the door for me. I left my keys up in the room.
<laughs> Okay, sure.
<laughs>
No problem. Ito guys. Sayang. Huwag natin itapon to. Ay! Tama. Gagamit natin. Just in case. Hindi ko lang alam kung ito'y gumagana pa dun sa AC na dun sa unit. Pero parang gumagana pa to eh. Parang gusto kong ilagay yung AC na yun dun sa kwartong maliit. Tingnan natin. Natin. Baka sakali lang magamit.
Ito, magagamit natin ito. Ayun. Okay na guys, tapos na. Maraming salamat sa pagsama nyo.